Pinaniniwalaan mo ba ang alien invasion? At ano ang koneksyon ng rapture sa alien invasion? Kasi sa Florida, Miami, outside the mall, merong naispatan na alien na sintaas ng 9 foot to 10 foot at nagkagulo ang mga tao. Totoo nga ba ito? Let me know in the comment section. Makikita nyo doon sa actual footage yung nangyari po doon sa Miami, Florida outside the mall na nagkagulo yung mga tao, pinaligiran ng mga pulis at nagtakbuhan po yung mga nasa paligid. Bago tayo pumasok doon sa main topic natin na konektado doon sa rapture, ang alien invasion, pag-usapan natin at talakayin natin kung ano muna ang ibig sabihin ng alien at saan ba galing ito. Wala kayong makikitang salitang alien sa entire Bible. Wala rin kayong makikita patungkol po sa extraterrestrial kasi ang alien ay inimbento lang po. Ang lahat na patungkol sa alien, kapatid, ay imbento lang po. Lahat ng ito ay imaginations lang. Dahil kinreate ng mga tao ang patungkol sa alien na ang mga alien ay super advanced technologically and scientifically. Kumbaga, ikukumpara sila sa talino ng tao, mas ahead yung alien. Ito yung pagkakaimbento nila at pag-i-spread nila sa mga tao at sa mga bata. Pinaniniwalaan din at ini-inject nila sa lahat ng tao na ang alien ay nakamasid sa atin. We are not alone. Merong mga nilalang sa labas ng mundong ito na mas makapangyarihan at mas malakas daw kaysa sa tao. Sila ay nagmamasid sa mga tao at nag-oobserba. Kaya maraming nako-confuse kung totoo nga ba ang alien. Ikaw kapatid, naniniwala ka ba na outside this world ay merong mas makapangyarihan sa mga tao at mas matatalino at sila ay patuloy nagmamasid sa atin? Simula nung bata pa lang ako, napapanood ko na ang about sa mga alien invasion, yung mga extraterrestrial. Ito yung ini-inject nila sa mga bata na mapaniwala kahit sa mga katandaan. Dahil hindi lang basta advanced sa technology at scientifically speaking ang mga aliens na inimbento ng tao. Dahil yung tinatawag na alien invasion, darating yung pagkakataon raw na pupunta ang mga alien sa ating mundo at kukunin ng mga tao at merong mga matitira. Tingnan nyo mabuti mga kapatid, ang characteristics ng alien mas makapangyarihan sa tao, mas ahead, mas advanced, at nakakaalam ng mga kilos ng tao. Ito yung paniniwala at inimbento ng mga imaginations ng nasa likod po ng pagdating sa aliens. Tingnan natin yung actual footage ng video.
May mga hologram, di natin alam kung totoo ito. Doon sa nangyari sa Miami, Florida, outside the mall. Alam nyo, ayaw pag-usapan ng mga taong naandun mismo, yung mga kapulisan. Marami po ang nagsabi na ayaw pag-usapan ito kasi nililik nila ito sa maraming tao. Doon po sa US hanggang sa Pilipinas ay nakarating. Ngayon, ano ang gustong iparating po ng mga senaryong ito? Na maniwala doon sa alien invasion o doon sa mga extraterrestrial. Kasi nga, mas mataas, mas makapangyarihan, mas advanced sa pag-iisip at mas matalino eka. Sa tingin nyo ba ay merong nasa likod ng mga pangyayaring ito simula pa ng mga unang panahon nang inilabas at ininject ang alien invasion? Kasi sino ba ang mas makapangyarihan sa tao? Sino ba ang nakakaalam ng lahat ng bagay dito sa mundo? Walang iba kundi ang Diyos. Tama ba? Pakinggan mong mabuti ito, kapatid. Ito yung inaagaw ng kaaway sa katotohanan at realidad ng Panginoon. Hindi man niya matanggal ang katotohanan na mayroong Diyos dito sa mundo, ang gagawin niya, mag-iimbento, siya ang nasa likod ng lahat ng kasinungalingan na ini-inject sa mga tao na ililihis niya yung truth about sa Panginoon. Alam mo ba kung bakit may ayaw patungkol sa pag-aaral ng rapture or sa second coming? Kasi nga, number one tactics ng kaaway ay yung deception. Dayain tayo sa maraming bagay at lihis tayo sa katotohanan patungkol po sa Panginoon. Dahil nga magugulat ang maraming tao kapag ka nag-rapture na po. Sa mga hindi pa nakakaalam kung anong rapture, nakalagay ito sa Bible. Basahin po natin. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 hanggang 17, ito ay sapagkat ang Panginoon din ang siyang bababa mula sa langit na may sinisigaw na utos, na may tinig ng punong anghel at may trumpeta ng Diyos. Ang mga patay kay Kristo ay unang magbabangon. Pagkatapos nito, tayong mga buhay ay naririto pa, ay kasama nilang aagawin sa mga alapaap upang salubungin natin ang Panginoon sa hangin. Sa gayon, makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. Napakarami ko na pong na-upload patungkol po sa rapture at saka second coming of Jesus Christ. Silipin nyo po sa playlist ng YouTube o kaya naman sa Facebook patungkol po dito. Dahil dito nga lahat ng hindi nanampalataya sa Panginoong Hesukristo maiiwan sa rapture. Kaya ang isipin ng mga tao, walang nangyaring rapture, walang nangyaring pagdagit ng Panginoong Hesus. Ang iisipin nila yung in-inject ng kaaway mula nung bata na napapanood nila na alien invasion. Pagkuha lang yun ng alien. Kaya hindi sila magsisisi, hindi pa rin nila paniniwalaan na merong Diyos, na merong Panginoong Hesukristo na nagbalik para sa kanyang mga mananampalataya. Hindi nila iisipin na totoo ang salita ng Diyos kasi nga in-inject ng napakaraming panahon sa mga tao yung alien invasion. Ikaw kapatid, kung tatanungin ka, tama ba na deception ng kaaway ang alien? Dahil ito ay walang katotohanan. Kaya kung meron kang anak, meron kang mga kapatid na naniniwala sa alien at lagi nanonood ng mga pag-aaral nito, ito na yung time siguro para sabihin sa ating mga mahal sa buhay na merong isang Diyos na talagang nagmamahal sa atin at gumagabay sa atin.
At hindi ito yung alien, kundi ito yung Diyos na nagkatawang tao upang tayo ay iligtas sa tiyak na kapahamakan. At ang katotohanan ay siya. At ang Diyos na ito ang Panginoong Hesukristo. He is the way, the truth, and the life. Walang ibang daan patungo sa kalangitan. Wala ding ibang daan patungo sa kasaganaan ng buhay. Nais ng Panginoon na maranasan mo ang kagandahang loob niya habang tayo ay naandito sa mundo. Ito ang dapat nating paniwalaan at panghawakan, ang mga pangako at salita ng Panginoon. Kapatid, nais ko na ikaw ay lalo pang lumalim sa pag-aaral ng salita ng Diyos at lalo mong maunawaan ang kalooban ng Panginoon sa iyong buhay. Nais ko na magkaroon ka ng personal na relasyon sa ating Diyos at hindi maagaw ng kaaway ang iyong pananampalataya. Nais ko na lalo kang manabik sa presensya ng Panginoon. Tayo manalangin. Panginoon, patuloy ko pong dinadalangin sa iyo, ang aking kapatid nakikinig na ito. Patuloy na ingatan niyo ang aming puso at isipan. Patuloy na hawakan niyo po ito. Gabayan kami ng inyong banal na Espiritu sa pangalan niyo, Panginoong Hesus, aming Diyos Amang nakatunghay dyan sa kalangitan, ay patuloy na igawad niyo ang proteksyon niyo sa bawat isa, Panginoon. Ilayo niyo kami sa takbo ng sanlibutang ito at lalo kaming mapapalapit po sa inyo. Patuloy na makalakad kami sa kalooban ninyo at ang bunga ng banal na Espiritu ay patuloy naming ma-apply sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon. Marami pang makakilala ng mga tao sa pamamagitan po ng aming mga buhay. Patuloy naming i-share inyong gospel, patuloy naming i-share ang kagandahang loob ninyo. Tulungan niyo po kami. Ito pang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Gusto kong magpasalamat sa iyo, kapatid, na nakarating sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Habang tayo ay nandito sa last days, ay patuloy na ikaw ay lalong manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Kung bago ka lang, like nyo po ang video na ito. Follow nyo po kung napapanood nyo po sa Facebook page. Hit nyo po yung notification bell sa YouTube para updated po kayo sa mga i-release natin na video at click nyo po yung subscribe kapag napapanood nyo po sa YouTube. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you po.